Mga kapuso, pamilya sa mag-live-in partner nga nadakpan sa drug buy-bust operation sa Oton nagaligar nga planted ang droga. Kapulisan nagdepensa. Si John Sala nakatutok.
Ah, sa ginimo mo sa bata ko. Kung clear ang inyo nga pag uh, kuan sa bata ko, tani, on the spot nakita nyo.
Nagapinot ang dughan bangod sa kaakig sang iloy nga si Angelina sang nagdangop sa One Western Visayas. Ginareklamo sini ang suno sa iya planted nga seven point nine million pesos nga balor sang shabu nga narecover sa iya bata kag live-in partner sini. Suno sa iya, imol kag wala sa ikasarang ang iya bata kag ang live-in partner sini. Gani kun kaisa hindi gani makapakaon sa iya pamilya. Gani diin kuno ini makuha sang seven point nine million pesos para ibakal sang droga.
Amo to nang ila punteriya si Madeline kuno, nagaripak kuno sang shabu. Tapos, ang bata ko, amo na kunong nagabaligya. Ti diin nila ibaligya na sa amo na nga kantidad sa pagkadako-dako. Di nila ibaligya.
Manumduman nga nadakpan ang duwa sa drug buy-bust operation sa Barangay Cagbang, Oton sa nga nagligad nga semana. Apang suno sa Regional Police Drug Enforcement Unit, lehitimo kag wala sang kamaturan ang mga pahayag ni Leuterio.
Na respeto nato na kay ila man na uh, ila side na. Pero when it comes sa amon yung uh, ano, na part uh, sa operating unit, uh, nakapanindungan kami ng uh, legitimate, uh, validated ang information sa mga live-in partners.
Handa naman ang pamilya Leuterio nga pasakaan sang kaso ang mga operatiba sa ilang ginaligar pagpato-pato sa ila himata. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.